Sugatang isinugod sa pagamutan ng isang lalaking bike rider matapos nabanggain ng bumubulusok na pampasaherong jeep na iniwanan ng driver sa sumulong highway Mambugan, Antipolo City. Sa investigasyon ng Public Safety Office ng Antipolo City, umihi sa gilid ng pader ang driver at basta iniwanan sa kalsadang kanyang minamaneho. Ayon kay Traffic Enforcer William Hualo ng Antipolo City Public Safety Office, hindi naka-handbrake ang passenger jeep kaya't ito ay umarangkada pababa mula sa mataas na bahagi ng kalsada. Tinumbok ng jeep ang isa sa anim na magkakasunod na mga bike rider na nagtamo ng matinding tama sa katawan. Pahayag ng isa sa mga samahang rider ng biktimang si Alan Chongko. Nagulat sila nang makasalubong ang patawid na jeep na walang nagmamaneho. Hindi raw nila ito napansin dahil isang truck na mausok ang kanilang sinusundan na. Hawak na ngayon ng Antipolo City Traffic Sector ang hindi pa pinapangalan ng driver ng jeep na nahaharap sa kasong reckless imprudence resulting to physical injuries at damage to property. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Patay ang isang leader ng NPA na tinaguriang notorious na namumuno bilang secretary ng Western Mindanao Regional Party Committee sa naganap na engkwentro sa Barangay Malagalad, Dumingag, Zamboanga del Sur. Ang napatay ay isang babae na kinilalang isang Apricia Alvarez Rosete alias Bambam, secretary ng WMRPC na nagmula sa Davao Region. Ayon sa Westmincom Information Office, ang napatay ay sangkot di umano sa extortion, pagkitil ng buhay ng mga inosenteng sibilyan at pananabotahe ng mga infra-projects ng pamahalaan sa iba't ibang bahagi ng Mindanao. Dahilan na naharap siya sa iba't ibang kaso na may 30 warrant of arrest na recover sa encounter site ng isang AK-47 CC-858 at isang unit ng 45 caliber pistol. Ayon kay Westmincom Commander Lieutenant General William Gonzales, ang pagkapaslang kay alias Bambam ay resulta umano ng collaborative efforts and intensified operations ng 102nd Infantry Brigade at ng PNP Intelligence Unit. Pinapurihan naman ng Westmincom ang 1st Infantry Division led by Major General Gabriel Viray III. Ganon din ang 102nd Infantry Brigade led by Brigadier General Elmer Suderio at ang 53rd Infantry Battalion led by Lieutenant Colonel Terence Ilanan. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, Jundi Makuta, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mahigpit na minamanmanan ng mga otoridad ang mga miyembro ng teroristang NPA na nangongotong umano sa mga residente sa mga liblib na lugar sa lalawigan ng Abra. Ibinunyag ni Major Rigor Pamitan, tagapagsalita ng 5th Infantry Division ng Philippine Army, Nagtutungo umano ang mga rebelde sa mga sityo sa Abra para mangikil at humingi ng pagkain sa mga residente. Nito lamang nakalipas na linggo, nakasagupa ng mga tropa ng 58th Infantry Battalion ng Philippine Army ang mga nalalabing miyembro ng Komiteng Larangan Guerrilla North Abra sa bahagi ng Naguilian sa Sallapadan, Abra. Kaugnay nito, pinalalahanan ng Sallapadan Local Government Unit ang mga residente na iwasan muna magtungong malapit sa pinangyarihan ng sagupan habang nagpapatupad ng pursuit operation ang militar laban sa mga rebeldeng NPA. Nagpapatuloy din ang information campaign ng militar sa mga paaralan sa Abra na layong mailayo ang mga kabataan sa paghimok at panlilinlang ng mga terorista na sumapi sila sa armadong pakikibaka. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Isang lalaki na nagnakaw ng pansabong na manok pinagsasaksak patay sa Borongan City, Eastern Samar. Kinilala ng PNP ang biktima si alias Basyo, 45 anyos, residente ng Barangay Balod, Borongan City. Nangyari ang insidente alas 9 ng umaga sa naturang syudad. Sa investigasyon ng PNP bago ang insidente ang biktima, pinaghinalang nagnakaw ng pansabong na manok sa isang residente sa kanilang barangay. May natamong saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima nang makita ng mga residente dahil ng agarang itong pagkamatay, nakagawa na hindi pa makilalang suspek. Sa kasalukuyan na imbestigahan na ng Borongan City PNP ang insidente at kung malaman kung sino ang gumawa ng krimen. Mula sa Aksyon Radyo Tacloban, ito si Arstar Tito Jimmy Angay-Angay. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.